Para iwas abala sa mga lakad, lalo na kung may dala kang sasakyan, tapos bigla na lang hindi mag-start sa kadahilanan na lowbat. Hindi yan nakakatuwa. Para maiwasan ang mga pangyayari na ganyan, alamin ang mga senyales kung ang baterya ay mahina na o nagsimula palang humina at kailangan ng palitan. Alam ng mga car battery manufacturer kung ilang taon lang itinatagal ang kanilang battery. Kaya iba-iba sila ng haba ng warranty ang bawat brand ng battery. Mayroon eighteen months, may twenty-four months at thirty-six months o kung ilan man. Iisa lang ang dapat tandaan. Halos three months lang paglampas sa kanilang warranty, mag-uumpisa na yan humina. Napakaswerte mo na kung aabot ng isang taon ang lampas niyan. Unang senyales na nag-umpisa palang humina ang battery. Pag nagbibiyahe ka ng gabi at nakabukas ang headlight, pag nag-automatic nag-on ang aircon compressor, malakas ang paghina ng ilaw ng headlight. Pangalawa, kung automatic transmission ang sasakyan, magloloko ang tranny, minsan may delay ang pag-abante ng sasakyan galing sa pagtigil. Lalo na kung nasa traffic. Kung minsan naman nakapreno na, parang gusto pang umabante ang sasakyan. At mamamalya ang makina. Kaya nagloloko ang automatic transmission pag mahina na ang battery, dahil hindi na makontrol ng maayos ng oil pressure solenoid ang lakas ng pressure ng bomba ng fluid ng transmission. Pangatlo, sa umaga pag mag-start pupugak-pugak muna bago umandar ang makina. Senyales na nahirapan na paikutin ng starter yung flywheel ng makina. Pag humihina na ang battery, kusang nagdediskarga ang kuryente, kaya pag itinigil ng matagal ang sasakyan nauubos ang karga ng battery. At nagiging sanhi ng hindi pag-andar ng makina. Ang battery na nag-umpisa palang humina. Pag bagong charge ay malakas muli, pero pag itinigil ng isang gabi, kinabukasan ay discharge na uli. Paulit-ulit lang kakargahan, paulit-ulit din madidiskarga. Mas makabubuti na magpalit na ng bagong battery para iwas abala. Ika-apat. Pag mahina na talaga ang battery, pagpihit ng susi sa start position lalabo o mawawala ang mga indicator light o mga ilaw sa panel board.
Ikalima, pag narinig ang tuloy-tuloy na lagitik mula sa starter motor.
Usapan overheating muna tayo mga ka-auto.
Minsan isang lagitik na lang mula naman sa solenoid ng starter motor.
Alam nyo na ba na napakarami pwede maging
Ika-anim, unan. Pag naiparada ng medyo matagal ayaw na uli makastart ng makina. Ika-pito. Siguruhin na mahigpit ang terminal ng battery at hindi gagalaw pag inilog. Pag maliwag ang terminal ng battery, hindi gumagana ng maayos ang starter motor. Ika-walo. Pag manual transmission ang sasakyan napapaandar sa kadyot o pagtulak ng sasakyan sabay start. Ika-siyam. Minsan nakakatsamba makastart pero madalas hindi na makastart. Walang indicator light ang mahina na battery. Yung sign ng battery na lumalabas sa panel board, hindi yan indikasyon na sira na ang battery. Datapwat yan ay indikasyon na hindi nagkakarga ang battery. Hindi rin nasusukat ng multitester ang nag-umpisa palang humina na battery. Thank you for watching.